Ang Cordillera Administrative Region ay nakapagtala na nakakaalarmang dami ng insidente ng wildfires during the first quarter of the year. Isa itong kritikal na hamon sa kapaligiran at kaligtasan ng publiko sa rehiyon.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, mayroong 161 na sunog na naitala sa buong Cordillera Region mula January 1 hanggang February 29 ngayong taon. Karamihan dito ay mga grass fires, forest fires at structural fires.
70 katao ang nasawi dahil sa mga sunog na ito, mas mataas sa 46 na naitala sa parehong panahon last year. Naapektuhan ang ibang mga tourist spots dahil sa forest fire sa rehiyon. Sa isang ulat, sinabi ng pamahalaang lokal ng Atok Benguet na ang forest fire noong February 4 ay mabilis na kumalat sa Halsema Highway dahil sa malakas na hangin. Pansamantalang hindi nadaanan ang kalsada dahil sa mga banta sa kaligtasan dahil sa sunog.
Natakpan din ng smog ang Northern Blossom Flower Farm dahil sa usok. Bilang tugon sa nakakabahalang pagdami ng insidente ng sunog, pinaigting ng BFP, Department of Environment and Natural Resources at mga lokal na opisyal ang isang training program to suppress and manage forest fires, both on the ground and from the air. Nakatanggap naman sila ng suporta mula sa US Agency for International Development.
Ayon sa BFP, ang mga upos ng sigarilyo ang pangunahing sanhi ng sunog na sinundan ng bukas na apoy mula sa pagluluto at electrical ignition dulot ng arcing.
For the environment to be on fire, no, no, no yan sa atin. Kaya lagi nating tandaan ang mga paalala ng BFP para maiwasan natin ang mga sunog in our own little ways. Ang man-made fires ay karaniwang nanggagaling sa kaingin o slash and burn farming, smoking of honeycombs to gather honey, upos ng sigarilyo at iba pang uri ng aktibidad na may kinalaman sa sunog. Binigyang diin ng BFP ang mahalagang papel ng DENR partner communities sa pag-iwas at pagtuklas ng sunog sa kagubatan at sinabing ang kahandaan ng mga field officer at partner community ay nagbibigay sa kanila ng mahalagang oras upang tumugon ng naaayon sa pagsiklab ng sunog sa kagubatan. Muli, ako si Sundae Aquino.
At ako naman si Ysaiah Galacinao para sa 5.
Para sa 5.